Ay.
Ito po si ate ni ate nga Alicia, taga dito San Jose, San Mariano.
Napagad-eskwela. Napanay.
Ayan. Interviewin po natin siya kasi naranasan niyang kung bakit siya nag uminom ng Quantumin Plus. Ate Alicia, anya di naging sakit yo idi tapay nag-avail kayo no, nag-try kayo, sinubukan niyo ti Quantumin Plus.
Na-high blood ako noon, ma'am. Tapos, kuan, yung ajay ropak gamin ke, nakumita nak ti sarmin ke, nagtabingi. Iso nga, talaga nga sinubukan ko atoy kuan, atoy Quantumin.
Ay. Oo.
Nagdakil ti pamatik nga, magasa na. Iso nga, tuloy-tuloy nak nga, ag kuan, aginom, aging gatata. Ag, hanak aginom tataang, ati matak na ti kuan. Patpatakang medyo nalinaw, mit basit ti nagkita na iso nga tuloy-tuloy nak pa lang.
Ay. So, agpatpatak kayo no kagarod pati matayo.
Pati mata.
Pati matayo. Mano nga kuha nga hindi nagtumar kayo Quantumin Plus, nung nag-take po kayo ng Quantumin Plus, mga ilang araw bago nyo naramdaman na yung high blood nyo ay naging okay na?
Ito nga. Kuan, hindi ko naman maalala kung hindi ko naman.
Hindi mo na maalala. Basta nagte-take ka lang.
Nagtitik lang ako.
<laughs> Basta nagte-take ka lang.
Basta, noon na lang pumunta ako, sumama ko sa kapitbahay namin nga sabi nila magpa-therapy daw ako. Doon ko lang napansin yung mukha ko. Sabi ko, hindi naman pala tabingi masyado yung mukha ko. Hindi gaano.
Ay, naging tabingi lang nung ano, pero nung
<laughs> Hindi na nagtabingi talaga siya. Nung
nag-take ka na ng Quantumin Plus, unti-unti ring ano.
nag-recover siya.
Ay, nag-record.
Tapos ang kabila kong mata, eh, kuan, maputi. Parang patay na ba siya talaga.
Ay.
Pero makikita naman siya pag tinakpan ko yung isang mata ko, makikita naman siya pero malabo.
Ay. Malabo po.
Pero nung kuan, pinapapatakan ko siya ng Quantumin, unti-unti na rin siyang kuan nag-recover.
Puti na po siya noon.
Puti na talaga siya noon.
Ay, dahil sa pagpapatak ninyo, bumalik yung dating ano niya.
Tapos,
Ay, ganun pala yun. Oo. So, ngayon ate, at medyo naka-recover ka na, anong masasabi mo sa Quantumin Plus?
Kaya maniniwala naman ako nga talaga nga kuan mabilidad itong mas epektibo yung Quantumin. Tapos nagpapasalamat ako dahil sa Quantumin natulungan ako. Tapos sa Diyos pa, hindi niya ako pinabayaan. Kaya tuloy-tuloy pa ako nga nag-iinom ngayon. <laughs>
Ay, opo. Para tuloy-tuloy ang inyong pag-recover.
Kaya
Ayan. Dati daw po kasi eh, mabagal kayong lumakad, pero kaninang medyo nakita ko kayo eh, bumilis naman. Sabi nila mabagal daw, pero ang bilis mo namang lumakad din.
kuan po talaga, yung kuan talaga, nung na-stroke ako, as in nga, matandang matanda na ang itsura ko.
Opo.
<laughs> Hindi na ako makalakad noon.
Kaya nga, pansin ko kanina parang hindi ikaw yan. Kasi nung unang makita kita nung ilang taon nang nakaraan, eh, hindi naman, bakit kaya bumata siya kako?
Hindi ako makabangon noon.
Naging blooming, oh. <laughs> Oo.
Tapos mataba ko nga, hindi ko maintindihan ang <laughs> itsura ko.
Oo.
Nung tumingin ako sa salamin noon, eh, parang natatakot pa ako sa itsura ko. <laughs> Parang hindi na ako to, sabi ko.
Ay, gano'n.
Pero nung kuan, nakainom ako, umabot din ako ng dalawang bote yata nga. Kuan, ininom ko yung pang 60 ml ba yun?
Opo.
Kaya naubos ko naman yon. Eh, unti-unti ko naman nalalaman yung kuan.
Ay, pakita mo. Ganyan ba yun, ate?
Oh, ganito yun.
Ganyan. Oh, ganyan pala yung iniinom niya, 60 ml na kuwan. Nakailang bote ka po na ganyan?
Dalawa.
Ay, nakadalawa bago ka naka-recover. Ay, ang galing. So ngayon po, itutuloy niyo pa rin po ba ang pag-inom ng Quantumin?
Itutuloy ko po.
Oo, para
Makarecover ako ng husto.
tuloy-tuloy din. Opo. Ayan. Salamat sa iyong pag-share, ate, sa inyong karanasan sa pag-take ng Quantumin Plus. Tiyak makakatulong po yan sa iba para sa ganun eh maniwala din sila na ang Quantumin Plus ay talagang nakakatulong sa ating kalusugan.